Salamat sa papansit mo, Paulo Avelino. Love mo talaga kami. Siyempre pati na rin si Chinita Girl o Kimmy. Nakakaaliw itong si Kuys Jhong. Ibinida ba naman na nagpunta si Paulo kanina sa Showtime para masundo si Kimmy at magdala ng merienda. Galawang mag-asawa, panigurado sabay na rin silang umuwi. Ganyan nga, KimPau. Ipakita niyo sa lahat na iba kayo at hindi basta love team lang. Hayaan ma-stress sa mga bashers sa mga panlalait. Ang mahalaga, maganda ang career at samahan ninyo. Ayon nga sa mga iba't ibang komento, ang daming nagmamahal sa dalawang iyan. Grabe ang mga good news about sa black screening ng movie. Umabot na sa mahigit 200 plus nationwide. Kudos din sa mga admin na nag-effort talaga para mapalaganap o mapakalat ang upcoming movie. Deadma sa mga bashers, obvious naman na sinisiraan lang ang movie. Sobrang as in nakakakilabot sa dami ng mga supporters nila. Pati kapwa-artista ay malaking ambag sa kanila. KimPau, the best. Malapit na malapit na ang My Love Will Make You Disappear. Ayon pa sa isang komento, nice Paulo, ipakita na naman kung paano o kung gaano niya ka-love si Chinita Girl. More bebe time sa dalawang ito. Then masama bashers, ang saya-saya lang ng KimPau. Spread love lang tayo. Hayaan natin na maging maligaya ang dalawa. Kakaalaman na sa March 26 ang kauna-unahang pelikula nila.